Maraming salamat sa ating member at shoutout sa inyo. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at pagmamahal sa ating mga channel. Sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, uh, maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang gumaling pero lumalaban ako para sa inyo mga idol para makapag-upload pa rin tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Pati pa nga sina Abner at Leo doon sa gilid ng sagingan. Nahihirapan na ang dalawa sa pakikipaglaban doon sa maraming bilang ng mga rebuilding tadtad. Nagagawa naman itong si Abner na mapatay ang mga kalaban at matulungan itong si Leo. Ngunit nang lumaon sa kanilang pakikipaglaban, nagawang masugatan ng malubha itong si Leo at tuluyang masukol ng mga tadtad. Ganon din sina Hidalgo at Supremo nang pagtutulungan na sila ng mga rebuilding mga tadtad at mga aswang na sungayan, tinamaan na sila ng mga pag-atake ng mga ito at tuluyang napapaluhod ang dalawang mga antingero doon sa lupa. Nagkakatinginan na lamang sina Supremo at itong si Hidalgo at tanggap na nila ang kanilang kahahantungan. Mayroon pang nalalabing paraan itong si Hidalgo, ang gamitin ang kanyang kakayahan sa malakas na sabulag na magiging dahilan para makatakas siya sa kanilang mga kalaban. Ngunit ang iniisip na lamang nito, papano ang kanyang kasamahan na si Supremo. Hindi kasi katulad ni Manong Miroy ang kanyang kakayahan na kaya niyang isama itong si Supremo sa kanyang gagawing pagtakas. Sa kanyang isip pa nga, kung kaya ba ng kanyang nanghihinang katawan ang makagawa ng malakas na usal. Malalalim ang tama sa kanyang katawan at tuluyan na siyang nanghihina. Paano na ito ngayon, kaibigan na Supremo? Mukhang magiging katapusan na natin. Ang sagot naman nitong si Supremo. Kung kaya mong gamitin ang kakayahan mo, Hidalgo, gawin mo na. Huwag mo na akong alalahanin pa. Isipin mo ang iyong kaligtasan. Sagot naman muli nitong si Hidalgo. Hindi na, Supremo. Magkakasama tayong pumasok sa lugar na ito. Kaya magkakasama tayong lalabas kahit na bangkay na ang ating mga katawan. At hindi rin ako nakakasiguro kung kaya pa ba ng aking kakayahan ang makagawa ng malakas na sabulag. Malala ang aking mga natamong pinsala, kaibigan.
Sa narinig, napayuko na lamang itong si Supremo habang nakaluhod. Kitang-kita niya ang pagtagas ng mga dugo galing sa kanilang mga sugat. Makalipas ang ilang mga sandali, napatitig itong si Supremo nang magsalita itong si Commander Abubakar. Napabilib din ako sa tapang at lakas ng grupo ninyo. Marami din akong mga tauhan ang nalalagas. Pati na ang mga sungayan, marami din ang nabawas sa kanilang bilang dahil sa inyo. Sa tingin ko, hindi nararapat sa inyo ang pagkitil agad sa buhay ninyong dalawa. Hindi iyon sapat na kabayaran sa mga pinaggagawa ninyo. Mas nakakabuting mararamdaman muna ninyo ang paghihirap ng sobra bago ko kayo kitlan ng buhay. Ang sagot naman itong si Supremo doon sa commander ng mga rebuilding tadtad. Mas nakakabuting patayin niyo na kami ngayon din. Dahil kapag makakita kami ng pagkakataon, baka ikaw pa ang aming mapatay. Ngunit napaigik agad itong si Supremo nang tumama ang pagsipa nitong si Commander Abubakar sa kanyang panga na siyang nagiging dahilan para bumulwak ang mga dugo galing sa kanyang ilong at bibig. Napatihaya din ang pinuno ng grupong misyonaryo sa mga sandaling iyon. Galit naman na wika nitong si Hidalgo. Matapang ka lamang dahil sa mga pagkakataon na ito, nakakalamang na kayo sa amin. Huwag ka lamang kumurap, rebelde. Huwag mong ibaba ang iyong depensa kahit na isang segundo dahil isasama kita sa kamatayan. Ngunit ganon din ang sinapit nitong si Hidalgo. Napaigik na lamang ito at bumulagta nang tamaan ng pagsipa ng komander. Agad na wikang utos nitong si Commander Abubakar sa kanyang mga tauhan at mga kasamahan ng mga aswang. Kabanong, ako na ang bahala sa mga ito. Patuloy ninyong bantayan ang buong paligid ng ating kinaroroonan. Huwag kayong magiging kampante. Batid kong mayroon pang mas malalakas na mga kasamahan ang mga ito na nasa paligid lamang. Dalhin na ninyo ang dalawang ito doon sa gilid ng bahay. Pagkatapos, doon agad na kinaladkad ang duguan na katawan ng dalawa papunta doon sa gilid ng bahay na ginagawa nilang kuta.
Tatlong bahay na magkakalapit iyon at ang ginawang bahay pulungan ng mga ito ang pinakamalaki at pinakagitna sa mga ito. Nakapalibot doon ang maraming mga aswang at mga rebelde. Ang bilang kasi ng mga ito nang pumasok doon sa lugar ng Haro mahigit sa tatlong daan kasama ng mga aswang at iba pang grupo ng mga rebelde. Kaya ganun na lamang ang kanilang lakas. Namatayan man ang mga ito ng mahigit sa isang daan, ngunit mayroon pang natitirang mahigit sa dalawang daan na mga kalaban. Kaya hindi pa rin ganun kadali ang pagsagawa ng misyon nila ni Botyok na sa mga pagkakataon na iyon mariin nang nagmamasid sa mga kaganapan. Nahuli na kasi ang mga bata at naabutan na lamang nila ang pagkaladkad ng mga rebelde doon sa dalawang mga antingero. Sa mga oras na iyon, tanging itong si Abner ang nakakatakas dahil itong si Leo, nahuli din ito ng mga kalaban. Napapikit na lamang itong si Botyok at napakuyom ang kanyang mga kamao. Wika nito kay Arid at Kimba. Arid, Kimba, antabay lamang muna tayo at maghanap ng magandang pagkakataon para mailigtas ang grupo nila ni Kuya Supremo. Hintayin muna natin ang pagbabalik ni Nonoy. Kailangan muna natin na makagawa ng plano kung paano natin iligtas ang ating mga kasamahan. Sa kinaroroonan nila ni Botyok, kitang-kita ng mga ito kung paano pinahirapan ng mga rebeldeng tadtad ang kanilang mga kasama. Iginapos kasi ang tatlo. Ang ginamit na panggapos ng mga rebelde ay ang mga baging na mayroong mga pabaong usal para siguradong hindi makakawala ang mga antingero. Matapos na maigapos ang mga ito, gumawa ang mga rebelde ng tatlong piraso na krus na kahoy at doon iginapos ang mga ito padipa ang mga kamay. Itinarak din nila ang mga krus na iyon na patayo na parang masasalamin mo doon ang nangyayari doon sa dalawang mga tulisan kasama ang Panginoong Kristo. Gamit din ang mga suka, isinaboy nila ang mga iyon doon sa mga sugat nila ni Supremo, Hidalgo at Leo. Iyon ang dahilan kaya napapasigaw dahil sa sakit ang mga ito. Itong si Leo, hindi na nito nakayanan pa ang pagpapahirap ng mga rebeldeng tadtad sa kanila. Nawalan na ito ng malay. Hindi na kayang tingnan pa yon nila ni Botyok. Napayuko na lamang ang mga bata habang nagbabaga ang bagang sa galit at hindi na din napigilan ng tatlo ang mapapaluha. Awang-awa ang mga ito sa kanilang nasaksihan doon sa tatlong mga kasama.
Pati pa nga itong si Abner na sa mga pagkakataon na iyon ay nandoon sa gilid ng palayan. Nandoon ito sa isang mataas na puno ng kahoy habang pinagmamasdan ang nangyayari sa kanyang mga kaibigan. Mahina na din ang katawan nitong si Abner. Kaya kahit nagugustuhin man niyang tumulong, wala din siyang magagawa. Samantalang itong si Nonoy, agaran na bumalik ang batang aswang pagkatapos na maihatid ang kaibigan na si Tuto doon kay Nanay Candida. Mabilis na ginamot naman ng babaylan ang batang si Tuto. Batid din nitong si Nanay Candida na malalakas ang mga nakakalaban ng mga bata. Mabilis naman na tumatakbo itong si Nonoy doon sa gilid ng kakahuyan pabalik na doon sa lugar ng haro. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na nag-iisa pa itong si Nonoy dahil kasama na niya ang dalawang mga batang paslit na sina Buno at Utoy. Dahil nabatid nitong si Nanay Candida na malalakas ang mga nakakalaban ng mga bata, nakapagdesisyon ito na ipapasama na sina Buno at Utoy. Batid din nitong si Nanay Candida na malaki ang maitulong ng mga ito doon sa labanan, lalong-lalo na itong si Buno. Hindi naman naglaon, nasipat nitong si Abner ang kinaroroonan nila ni Butchok. Kaya mabilis na lumapit na din ito doon sa mga bata at kinausap itong si Butchok sa mga dapat nilang gagawin. Masyadong naawa kasi itong si Abner sa kanyang natunghayan na pagmamalupit ng mga rebuilding tadtad sa kanyang mga kasamahan. Wikang sagot naman itong si Butchok kay Abner. Kuya Abner, hintayin lamang natin si Nonoy. Saka tayo gagawa ng pag-atake sa mga ito. Wala akong pakialam kung gaano pa sila kadami. Uubusin ko silang lahat ngayon. Pagbabayaran nila ang kanilang ginawa kay Kuya Supremo, Kuya Leo at Kuya Hidalgo. Sagot naman nitong si Abner na sa mga pagkakataon na iyon nabuhayan ng loob at pakiramdam ng aswang, unti-unting bumabalik ang kanyang dating lakas. Mabuti kung ganun, Dudong Butchok. Wala na din akong pakialam kung gaano sila karami. Dadalhin ko ang mga iyan sa kamatayan. Habang hinintay nila ni Butchok ang pagbabalik nitong si Nonoy, inutusan niya sina Arid at Kimba na magpunta doon sa gilid ng kakahuyan para agad na makita ang pagbabalik nitong si Nonoy. At pagkatapos, maghanap na ang mga ito ng magandang pwesto para makaasinta ng mabuti doon sa mga rebuilding tadtad at mga sungayan na aswang. Limang minuto lamang ang mga nakalipas, agad nang nasipat nila ni Kimba at Arid itong si Nonoy na napakabilis na tumatakbo doon sa gilid ng mga kakahuyan papalabas. Ngunit napatitig ang mga ito doon sa kanilang kaibigang aswang dahil hindi na nag-isa itong si Nonoy. Nakita ng dalawang magkakapatid na may kasama na itong mga paslit at batid din agad ng magkakapatid na sa anyo pa lamang ng mga anino ng mga ito, nakikilala na nila ang dalawa na sina BONO at Utoy. Napapangiti na lamang itong si Kimba at wika nito sa kanyang kapatid na si Arid. Mukhang may mga makakasama na tayo sa labanan, Arid. Tara na, kausapin na natin si Nonoy. At nang mapag-alaman ng mga ito ang nangyayari doon sa grupo nila ni Kuya Supremo. At nang mapang-abot na ang mga ito, agad nang inilahad nitong si Kimba ang tugon sa kanila ni BOTYOK. Agad din na sinabi ng magkakapatid ang kinaroroonan nila ni BOTYOK doon sa may palayan. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Mabilis nang kumilos ang mga ito para sa kanilang mga gagawin. Sina Nonoy, BONO at Utoy. Mabilis na tumakbo ang mga bata doon sa palayan, papunta doon sa kinaroroonan nila ni BOTYOK. Samantalang sina Arid naman at Kimba, mabilis na tinungo ng dalawa ang mga kabahayan doon sa gilid ng palayan. May nakita kasi ang mga ito na matataas na punong kahoy ang nandoon sa gilid ng palayan. Magagamit nila iyon para mas maasinta nila ng mabuti ang mga kalaban. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nagulantang pa nga itong si BOTYOK nang makita ang wangis ng dalawang mga batang paslit. Ngunit agad naman na napagtanto nito na maaring pinayagan ni Nanay Candida na sumama ang mga bata kay Nonoy sa pagbabalik dito sa lugar. Napag-isip-isip din itong si BOTYOK na mas nakakabuti ang pagsama nila ni BONO at Utoy kay Nonoy. Malaki ang maitulong ng kanyang kapatid. Sa tingin kasi nitong si BOTYOK, hindi kayang basagin ng mga aswang na sungayan ang malakas na kalasag ng kanyang kapatid. Pagkalapit naman itong si Nonoy, agad nitong inilahad ang kagustuhan ni Nanay Candida na makatulong ang dalawang mga bata. Wikang sagot naman itong si BOTYOK. Mas mabuti, buddy. Tingnan mo doon sa unahan. Nahuli nila sina Kuya Supremo, kaya kinakailangan natin na kumilos agad at mailigtas ang mga ito.
Gayon nga lamang, susuungin natin ang napakaraming mga kalaban. Ngunit wala na tayong iba pang paraan. BONO, Utoy, kayo na ang aatake doon sa harapan. Gagawa lamang kami ng paraan para mailigtas sina Kuya Supremo at maitakas. Matapos iyon, mabilis na kumilos na ang mga bata. Agad na umikot sina BOTYOK at Nonoy doon sa mga sagingan. Nakasunod din doon sa dalawa itong si Abner. Samantalang ang dalawang mga batang paslit, walang ano-anong naglalakad ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga rebuilding tadtad at mga aswang na sungayan. Walang pakundangan na naglalakad ang dalawang mga batang paslit at walang pakialam ang mga ito kung makikita man ng mga rebelde at mga aswang. At hindi nga naglaon, habang naglalakad ang mga bata, nasipat na sila ng mga kalaban. Ngunit dahil nga mga maliliit na bata lamang ang mga ito, walang nag-aakalang makagawa ang mga ito ng malaking pinsala sa kanila. Habang naglalakad, nakangiti pa nga itong si BONO na parang laro lamang ang kanilang mga ginagawa. Agad naman na napag-alaman iyon ni Commander Abubakar, wika ng isa sa kanyang mga tauhan. Commander Abubakar, mayroon kaming nasipat ng dalawang mga batang paslit ang naglalakad papalapit sa ating kinaroroonan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, mag-umaga na at sumisilip na ang haring araw, kaya medyo maliwanag na ang buong lugar. Kaya kitang-kita ng mga ito ang ginawang paglalakad ng dalawang mga maliliit na bata. Agad naman na lumabas doon sa bahay ang commander at pinapanood ang sinasabi nilang dalawang mga paslit. Sa kanilang kinatatayuan, makikita din sa kanilang likuran ang tatlong mga antingero na nakatali doon sa krus na kahoy. Wika nitong si Commander Abubakar nang medyo makalapit na ang mga bata. Harangin ninyo ang mga paslit na iyan. May kutob ako na maaaring inutusan ang mga iyan ng ating mga kalaban. Suriin ninyong mabuti kung may mga karga ba ang mga bata. Baka patibong lamang iyan. Maagap naman na kumilos ang dalawang mga rebelde at dalawang mga aswang para harangin ang dalawang mga bata. Agad na wika ng rebelde nang makalapit na ang mga ito doon sa dalawa.
Magandang araw sa inyong mga bata. Ha, mukhang mali yata ang ginawa ninyong pagpasok sa lugar na ito. Huwag ninyo kaming linlangin dahil batid namin na may binabalak kayong masama. Sagot naman nitong si Bono habang nakangiti ang bata doon sa rebuilding nagsasalita. <laughs> Wala po naman kaming binabalak na masama. Kuya, inutusan po lamang ako ng aking Kuya BOTYOK na kalagan ang tatlong nabihag ninyo. Eh, tika po, mali pala. Ibig kong sabihin, iligtas namin ang tatlong nakagapos. At saka kuya, huwag mo kaming harangin. Baka hindi ka na tuluyan na masisikatan ng araw. Napatitig ang rebelde doon sa bata. Hindi nito maintindihan ang mga pinagsasabi nitong si Bono. Hindi niya mapagtanto kung nagbibiro ba lamang ito. Ngunit ang isang aswang agad nitong nararamdaman ang kakaibang presensya ng bata. Kaya agad na wika nito sa kasamahan na rebelde. Roman, hulihin na natin ang dalawang ito. Nakakaramdam ako ng kakaibang presensya sa mga iyan. Hindi mga ordinaryong mga bata ang dalawang ito. Napagtotoo din ng rebelde ang sinasabi ng aswang dahil nakakaramdam din siya ng kakaibang pangamba sa mga titig pa lamang ng batang kaharap. Kaya agad na inaabisuhan nito ang mga kasama na kailangan nilang hulihin ang dalawang mga batang paslit. Pagkatapos, akmang hahawakan na sana ng dalawang mga rebelde ang mga braso nila ni Bono at Utoy na nagiging dahilan para sa agaran na pagkabulagta ng dalawang rebelde. Bago pa kasi sila tuluyan na mahawakan ng dalawa, biglang umigkas ang kamao nitong si Bono. Napakabilis ng dalawang mga pagsapak na ginawa ng bata na sa isang iglap lamang biglang napaigik na lamang ang dalawang mga rebelde at natumba ang mga ito sa lupa na wala ng malay. Samantalang basag ang mga panga ng dalawa na tinamaan ng batang si Bono. Sa bilis ng mga pangyayaring iyon, huli na bago makakilos ang dalawang mga aswang na sungayan dahil agad nang dinamba ang mga ito ni Utoy sabay ng mga pagkalmot ng bata sa liig at dibdib ng isang aswang. Samantalang itong si Bono, agad na umigpaw ang bata sa ere at nagpakawala ng pagsiko ang bata doon sa ulo ng aswang na nagiging dahilan para agaran na hindi na gumagalaw pa ang mga aswang pagbagsak ng mga ito doon sa lupa. Samantalang nagulantang ang lahat na mga nakakita sa mga kaganapan na iyon. Ilang segundo na hindi nakakilos ang mga rebelde at mga aswang dahil sa sobrang pagkagulat sa kanilang nasaksihan.